Ito ay madalas kong sabihin na kung ano talagang ginawa mo sa kapwa mo, sigurado tayo, babalik at babalik yan sa inyo. Hindi kayo matatahimik. At lalong-lalo na, na ikaw ay isang leader, pinagkatiwalaan ng buong bansa, pero ganito ang ginawa mo. Ang dami pong napahamak, napakalaking human rights violations ang ginawa na itong dating presidenteng ito. At ngayon nga po, nako, yung term oh, hinahabol ng mga investigasyon. At sana hindi lang yan sa, or hindi titigil lang, lang sa investigasyon halimbawa ng Kamara. Hindi titigil halimbawa sa investigasyon lang ng Senado. Kailangan talaga ay nasa korte, may kaso, at dapat harapin ni Duterte ang hustisya. You have to face justice. Grabe, no? Yung tipong dapat naging, naging uh, madali na lang ang buhay mo bilang isang dating presidente. Kung talagang may maganda kang legacy, kung walang naghahabol sa'yo ng mga ganitong klaseng investigasyon, panatag ang buhay, payapa yung iyong retirement time. Pero ang nangyayari, yun nga, isipin mo, nakakatulog pa ba itong si Digong dahil sa dami ng kanyang posibleng kaharapin nga na kaso at investigasyon? Abay, kung sana, kung sana nakiayon na lang siya sa nasa Malacanang ngayon, siguro ay mas, uh, mas bababa yung kanyang worry, di ba? Pero eto, pati ang Kamara ay hinahabol na rin ng investigasyon or gagawa na rin ng investigasyon tungkol nga sa, sa war on drugs na ng si Digong. Bukod yan syempre sa ginagawang investigasyon ng I C C. O you see? At marami pa sigurong kaso na nakabinbin, maraming kaso pa siguro na lulutang, uh, at sigurado tayo na walang kawala ang isang katulad ni Digong. Kaya anong ginagawa niya ngayon? Maisug Rally. Ayan. Na ibig sabihin, humihingi, nangangalap ng simpatya. Siguro ay tinitest niya kung naandyan pa yung mga diehard na kanilang nauto noong tumakbong pangulo etong si Digong. Mm-hmm. Ang dami, no? Ang daming nakaschedule na Maisug Rally. Abay, saan kumukuha ng panggastos etong kampo ni Digong? Dahil sigurado tayo yung mga uma-attend niyan dyan ay mga bayaran at hinahakot. Kaya, nako, good luck. Eto, tignan natin. Hinahabol ng mga investigasyon. So habang gumugulo nga ang investigasyon ng International Criminal Court, abay napabalita na Pinalitan daw ng S A F yung mga yung uh, P N P personnel, P N P um, dyan sa Davao City, nag-deploy daw ng S A F. Abay nataranta ang kampo siguro ni Digong dahil mukhang iyon daw ay sign na anytime, any moment ay pwede na siyang maaresto. Yun nga, balik tayo sa International Criminal Court sa mga patayang nangyari noong panahon ni Duterte. Isinabay na rin dito ang investigasyon ng Kamara ukol sa mga nangyaring extrajudicial killings na dating or ni dating Pangulong Rodrigo Duterte. So kung matatandaan niyo po, mukhang ang isa sa sumang-ayon dito sa investigasyon na ito versus E J K ay etong si uh, or etong anak ni Duterte na si Pulong Duterte. So ano kaya ang ibig sabihin yan? Na tipong unahan natin, na kunwari imbestigahan natin. Pero ako'y naniniwala na ang iba pang miyembro ng Kamara na mag-iimbestiga ay nako talagang tatargetin nila. Nako, hindi talaga nila titigilan para magkaroon ng hustisya ang mga kababayan natin na naging biktima ng extrajudicial killings, naging biktima netong war on drugs na ito ni Duterte na peke naman talaga. Ayun. Sabi nga nila, mukhang, mukhang ito'y pakana lang, mukhang ito'y drama lang netong si Pulong, na siya ay isa nga sa humiling na imbestigahan ang E J K or extrajudicial killing dito sa ating bansa. Nako po, good luck. Magiging um, labanan ito ng ama at anak. Pero sa nakikita natin, hindi kaya ito'y drama lang na si Pulong dahil siguro nakini, nakikinikinita niya na mangyayari itong sitwasyong ito na paiimbestigahan nga ng Kamara ang kanyang ama. Yung tipong, o sige, sang-ayon muna ako for now, pero gagawa, gagawa yan ng paraan para kahit papano ay makaligtas at makalusot ang kanyang ama. Ganun po. Mapagkunwari ang mga Duterte. Good luck!